Gamitin natin pang-spray sa niyog na kinain ng coconut beetle ay dahon ng Madre de cacao at siling labuyo na ibinabad natin sa 6 na araw. So ito ang niyog na i-spray natin, kinain ito ng bakukang o coconut beetle. Basahin lang mabuti yung mga dahon at saka yung mga butas na dinaanan ng coconut beetle. Dapat pumasok yung tubig doon.